Good morning, good morning mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito ho. Yan, binababad ko na po at pinaliguan ko yung gamit. Yung apat pala na langis, yung pong nakaseparate na yun, mga kababayan, yun ay pinamimigay ko po yun. Nandito po ako sa Padre Pio. Yan. At nandito po ako ngayon na binasbasan ko po dito at maliban lang doon, basbasan ko din po sa bahay. Ayan po. Apat po yan, bali lima, nakuha na po yung isa. Ito po, mga kababayan. Lahat po yan dala niya. Kahit po anong mangyari po. Mga kaantingero, kaantingera dyan, ano kaya ito? Ito? Kunit, bigay sa akin ito, mga kaantingero eh. Ang pagkaalam ko ito, dati pintura, hindi pala pintura. Sadya talaga na ganito. <clears throat> Gawa ng pinukpok ko ito eh, tinaga-taga ko ito eh. Kinaskas ko pa. Ganito lang ito, mga kaantingero. Tapos meron pang isa, mga kaantingero, ito pa oh. Akala ko kulay lang nga din, pero eh, sadya talaga na ito yung pagkakulay niya, yung bato. <clears throat> Mag-comment nga kayo, mga kaantingero, kung anong klaseng bato po ito. Transparent po ito, tinesting ko. Transparent po ito, mga kaantingero. Tinesting ko po ito, transparent, kahit ilawan mo po dito. Tatagos po dito. Ang ganda ng pagka-design niya, mga kaantingero, oh. Ano kaya ito, mga kababayan, mga kaantingero dyan? Paki-comment nga ho para malaman kung ano po ito. Dalawa po yung bigay sa akin, oh. Yan, good morning po sa inyo.